Okay mga boss, for the first <laughs> time ay nagbigay sa akin. At natutuwa naman ako na nabigyan tayo. So, ito, tawag dito, literal na unboxing yung gagawin natin. Alam ko na kung ano ang laman nito pero excited pa rin ako ano. So, unang-una bago tayo magtuloy, salamat muna sa Diyos at nabigyan tayo ng bagong biyaya. At pagpapasalamat din tayo sa mga taong nagbigay sa akin ito. Kumbaga sa ano, kung mga taong may kabutihang puso na nabigyan tayo nito, na hindi naman kasi ako sanay na mabigyan sa totoo lang. <laughs> Magdadrama tayo. Simula pa ng pagkabata ko, hindi naman sa mga ninong ko, wala naman akong natatanggap kahit nung hanggang lumaki ako. Pag nagbe-birthday ako, wala naman akong handa. Kumbaga, parang ano, parang hindi talaga ako sanay na bigyan o makatanggap ng, pero paminsan-minsan masaya din pala nakakatanggap galing sa iba. Parang nararamdaman mo yung pagmamahal. Kaya ayun. <laughs> Aywan ko na, baka magdrama tayo. Ituloy na natin. <laughs> Ituloy ko na yung ano. Baka mamaya magkandaiyakan tayo dito. Papasalamat lang talaga ako. Hindi lang halata pero masayang masaya ako. At nakatanggap tayo ng gift. Hindi naman lagi pero ano, papasalamat. Katulad nito, bigay lang din po sa akin to ni Kuya Ariel. Yan. Papasalamat tayo at nabigyan ako nito. Na malaking tulong, magto 2 years na to sa akin ngayon kung tutuusin. Na ano, na tama, magto 2 years na to. Malaking tulong. Hanggang ngayon nandito, nagagamit ko pa. <laughs> Maraming maraming salamat. So unbox na tayo. Excited, dandahan, dandahan. Yan. Yan. Ayun, ayun mga boss, tumambad na. Ayun. Wow. Yaw. Soldering station. <laughs> For the first time ngayon lang ako makakatanggap ng ganito. Talagang gagamitin ko to. Yan. Tanggalin na natin sa box, pangalawang box. Ayan. Ito mga boss. Ay nako. Yan. Ano daw sila nito, yung pinaka old model to na bago pa, kumbaga ano, mga lumang stock. Yan. <clears throat> Alam ko ano to, Made in Korea. Ayan o. Jingyang Electronic Industry Corporation. Sige. Moradong, Sasangko, Busan, Korea yan. Ito yung soldering iron station for ano, air station na. Yung ano niya, kompleto pa yung ano niya. So pag Korean, malamang mga 220 to. So may mga instruction manual siya. Ayan. Ayan yung ano niya. Mga gamit yan. Heater. Yung ano. Yan. Basahin na lang natin yan later on. Ah, ganito itsura niya. Ganda. Ganda nga oh. Ganda. Wow. Power, tapos may temperature. Ganda mga boss, ang ganda. Tight nut, radiation ring. Yan. So ito yung ano. Tapos ito yung pinaka ano niya, pinakasuksukan niya, yan oh, i-assemble pa. Yan, ang saya, ang saya. <laughs> Para tayong bata nito na nag-unbox ng laruan. So, tanggalin na natin. Ito yung ano ba to? Mamaya na. Dalawa yan sa kabila pa ata. Ah, magkasama na ata to. Ayan. Nakabox pa siya. Ay, sabi ni may instruction dito, tingnan daw sa ilalim kung ano. <coughs> Ito yung sponge niya para sa ano, magpupunas ka ng ano, parang ganito. Parang ganito. So may sponge siya, ayan. Punasan ng ano, panghinang. First time ko makatanggap mga boss. Masaya, masaya. Paano ba ito tanggalin? Ayun. Oh, ang sarap naman ito. Sa totoo lang, nakontento na ako dito sa mga panghinang ko. Pero makakatanggap tayo nito, siyempre masaya mga boss. Ito yung pinaka-cord niya. Yan. Ito yung pinaka main body. Sabi nila, brand new to. Lumang stock na brand new. Brand new siya. Lumang modelo nga lang pero brand new. Tingnan natin. Wow, ang ganda. Ayun, yung sabi sa akin ni Kuya Jade. Ni Kuya Jade, yan. Titingnan daw dito kung 220, ayan. So, nakasit naman siya sa 220 volts. Ganda, mga boss, ang ganda. Wow. Ayan, kasi Korean eh. 220 talaga to. Soldering, wow. Ang ganda nito. So, paano nga ba to gagawin? So, Kalasin na natin to. Hanggang nasaan ba to kinakabit yung isa? Ito may <laughs> manual kung paano mag-assemble. Ayun. Yan. So pwede siya dito. Pwede siya dito sa kabila, pwede naman. So ang gagawin ko, dito siya, dito ko gagawin yan sa kabila. So ito yung temperature niya, 200 hanggang 480. So ang katumbas niya nata ngayon parang ganito. Yan. So <laughs> hindi ko malaman ano, puro na ako. So pasensya na mga boss ha. Masaya lang talaga tayo. Masaya lang talaga tayo na nakatanggap tayo ng ganito. Ang huling gamit ko ng soldering station, kung tatanungin nyo ako, siguro ano, 2000, mga 2004 pa. Nung time na nag-repair pa ako ng cellphone yan, 2004 siguro huling gamit ko ng soldering station. Parang halos ganito din yung huling gamit ko. So dito nga siya sa kabila. Paano ba to? Susuksok siya doon. Hindi ko to alam ah. Paano ba diskarte nito? Ayun, tatanggalin natin to. Tatanggalin natin to. Susuksok natin. Tama, di ba? Susuksok to dito. Tama ba? Parang ganito. Yan, tapos o kaya ganyan. Yan. So ano yan? Susuksok siguro to. Ba't matigas? Ba't matigas? Ano bang instruction dito? Tingnan nga natin sa manual. Ayan, ayan ngo. So ito siya, ayan o. Susuksok doon tapos iyan itong ano. Yun ang diskarte. So paano to natin gagawin? Pwede siyang ganito. Ay hindi. Ganito lang talaga siya sa kabila. Maganda, maganda siya. Lumang stock, sabi nila lumang stock, pero ano, bago. Tama ba itong ginagawa? Baka masira ko naman to. Baka may sobrang ano lang.
Hindi ko alam kung tama itong ginawa ko. Ayun. Ayan, naisalpak ko din. Tapos, siya naman, ilalagay ko ng ganito. Ayan, astigin mga boss. So, ayun dyan sa instruction niya. Ayun dito sa instruction niya. Tapos, ito naman, dito po yan sa ano, may kasama pa siyang ano. Dito po yan, lalagyan natin ng tubig. Tapos dito, pwede naman dito insenso kung ano. Ayan, dito ano, base niya, sponge, tapos mga lagayan pa ng ano. Sunod na ikakalas natin ay yung mismong para tayong bata nito <laughs> naglalaro na yung mga naregaluhan ng hindi assemble. Ayun. Ito yung pinaka ano niya, soldering niya. Yan. So dito yan mga boss kinakabit. Yan. Dito yan kinakabit oh. Yan, parang ganyan ang style niyan. Diba? Astig. Astig, astig, astig. So ngayon, para matesting natin, lagyan natin to ng sponge na tubig. Yan. Ganun po yan. Lulubo yung ano. Tapos ito naman, 220. Nakalagay naman doon sa ano, nakasit naman doon sa baba, 220. Ayan oh. Mga boss.
Ayan, nakaset siya ng 220. Kaya pwede natin siya isaksak ng 220. Kasi ano ata to, may 110, may ano. May 110, may ano, EXO. Maganda. Korean po to, Korean. So i-plug ko na. Tanggalin na muna natin itong mga kalat dito. Yan na muna. Hindi na muna natin to gagamitin kasi meron naman tayong kumbaga yung ano natin ay yan. So plug ko na mga boss. Ayun, naka-on na siya. Lagay natin sa 350. Yan. Yan, ganda. <laughs> Ganda. So try natin ano, maghinang. Sinsya na mga boss ha, excited lang ako. Pagbigyan nyo na. Pagbigyan nyo na ang inyong lingkod ay natutuwa dito sa bigay sa akin. Okay. Medyo ayusin ko lang itong paka ano ng wire. Yan. So, ano kaya kung umiinit na? Ayun mga boss, umiinit na. Tingnan natin kung okay na. Okay, maganda. Babaan natin. Maganda, maganda siya tumunaw. Subok natin, subok. Subok tayo maghinang. Subukan natin hinangin tong mga ano. Wala pala tayong additional na ilaw dyan ha. Ayan. Ah, maganda. Maganda siya panghihinang mga boss. Ayan. Try natin itaas ng konti. Maganda, maganda.
Maganda sana, no? Sana tumagal to sa akin. Maganda, maganda, maganda gamitin. So, tanggalin natin. Try natin tanggalin. Wow, ang ganda. Ang ganda, mga boss. Ay, may hindi tayo natanggal na isa. Maganda gamitin. So, baba lang yan. Tapos papatayin ko na. Ganda. <laughs> Ganda. Ayos. Ayos na ayos. Sa mga nagbigay, maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos at more blessings po para sa inyo. Kung ano man yung naibigay nyo, malamang isusuklian kayo ng Diyos ng doble-doble pa, triple-triple pa sa pagpapala. Maraming salamat uli, mga boss, at God bless po sa ating lahat.